Lilinis na naman ang aking asawa.
Kailangan talaga natin maglinis.
Ayo.
May iba nito, hindi tayo talaga.
Nawalsa na, ah, nalampaso na dyan sa, sa ilalim.
Hindi, dinadakot ko yung buhok, darling.
Nadadakot mo, dinadakot mo yung buhok.
Oo. Ang hirap kasi pag may buhok, nadikit sa ano.
Kaya nga.
Semento. Ay, ko pa ang dami ko. Aking prinsesa.
Nasa ilalim po yung aking darling. Oh. Naglilinis.
Lilinis po tayo, guys. Talagang po kailangan.
At yung pong mga bata ay mga tulog pa.
Dali, ihagis mo yung ano.
Mga tulog pa. Alin dyan?
Yan yung basahan niya.
Oh, are.
Tulog pa daw yung mga tita niya.
Hmm, tulog pa. Kaya si Mami naglilinis. Ano? Mari, ano? Ha?
Mamaya pa daw ang baba ng mga tita niya.
Ah, oo nga. Uh-huh.
Hindi abot mo yung ano niya, kulay blue ni Tita Mitchell. Dali na.
Yun, baby, nasa likod mo yun, oh.
Nasa likod mo.
Yan, yan, yan. Yan. Oo, hilahin mo dito kay Mami, dali. Yan, bigay mo.
Na.
Naglilinis si Mami, oh.
Kay tita yan.
Patong-patong yan dyan.
Pinapatong-patong.
Patong-patong. Para gumanda, luminis.
Gumanda. Ay, nagdakot na.
Hmm.
Dinadakot ko yung mga buhok.
Oh. Ayan na.
Kaya magutom na ito. Ay, ah, ah. Buti nakakatulog pa.
Ah, ito pa, mga ano.
Buhok nga.
Dami ah.
Yan naman yung
Sige, tatapon na yan.
<laughs> Ay, nako. Mamaya ang lampaso naman.
Sige.
Yung papel.
Oo.
Lumuag, oh. Gumanda yung ilalim. Ah, ito. Kasi huwag iwala pag ng ito yung sukat ng ibig mo. Ang hindi ko tinatapon. Palaw.
Ah, dali na pa dito.
Sabi ng mga bata.
Hello. Ah, si Amare po yan, yung aking apong maganda. Mm-hmm. Kumain ka na ba, Amare? Ha? Laksan mo.
Yes, yes. <laughs> Yes.
Ano? Yeah.
Oo.
Ayos. Yes daw, yes daw.
Dali, isog mo muna. Isog mo ito.
Diyan mo padaanin sa kabila. Sa kabila mo padaanin.
Hindi nga ayaw.
Ay, ano na tayo, para tayo kailan lang. Hindi ka pa nag, alam mo ba mayroong cabinet.
Ay, nako.
Ay, ala.
Pag natanda na.
Talaga.
Rin.
Ang limutin na.
Hello, Mama.
Uy, nalo na yung anak ko. Nagising na. Hmm.
Diyos ko po.
Tutulungan ka daw ni Chacha. Hoy.
Ha?
Tutulungan ka maglinis.
Ito na ako maglinis, ah.
Hmm. Ayun na, nagising na yung isa.
Ito na po yung isa namin Prinsesa.
Bro, yung ano, punasan mo yan, yung, yung
Mamaya ka. Oh.
haggard na, haggard, haggard na, haggard na, Luciana, sa Luciana, sa ano, hmm.
Haggard na ako. Ay, ah, hindi ako naganda dito eh. Nagiging Luciana.
Ah, hindi na makatayo.
<laughs>
<laughs> Hindi na makatayo, mga idol.
Kakaedad na mga idol.
Yari na ang panay, balugbog.
Yari na ang gulo ko.
Hmm. Ay, ah, tinaktak na. Tinaktak na ni Amare. Sige. Yari na.
<laughs> Baby!
Diyan mo.
Naglilinis si Mami.
Nilalagay ko lang yung ano dyan, mga bangko.
Baby talaga ni Mami. Ay, mabait talaga.
Hmm. Kumain ka na, anak dyan.
Oh.
Ikaw ay nagkape dyan.
Grabe. O guys, so bilhin niyo na ito. one five lang.
Yo, hala, mahal. Mura lang yan. Tandaan na lang yan.
Binibenta ko na ito.
Adalhin ko nga yan doon, papa. Palikot ko yan doon.
Kaya nga.
At yan ay para may kwan doon sa kwan. Tugtog. Ano lang yan, may wire lang natanggal dyan. Kaya gayon.
Ano, inaayos ko.
Linis, linis. Linis, linis.
Ay, kailangan namin ito.
Sige. Kaya nga, ay, talaga namang kwan. Baka dumi na. Yan po ang aming munting tinitirahan, mga idol.
Ayan.
Yan.
Aming munting tahanan.
Ano lang po yan, maliit lang po yan. Ito po yung aking anak. Ah, ito po yung aking apo. Ano yan?
Ito po namin ang bait.
Ah, oo nga. Oo, ganda, no? Yan po yung mabait. Mm-hmm. Si Amari na maganda, na mabait.
Ang aking apong mabait. Bebe, abutan mo si mami.
Pakyut muna, pakyut.
Si mami ng ano.
Mm, ayan. Lilinis. Si Madam Auring.
Ay, nako.
Ayan.
Si Madam Rosia. Ano kaya tayo?
Last bit na. Last bit na mga idol. Ang Madam Auring.
<laughs>
Nag last bit na ang Madam Auring.
Tan, mahal, dali at ating ano ito.
Oh, nakita ko. Kala ko kung sino, nagitla ako. Uh, ito ang aking anak.
Ay, kailangan pala ito talaga ay may salamin. Ako, ukit na pala ito.
Ayan. Ha?
Kailangan pala may sakit.
Ay talagang iisa naman yan. Yan ay sira na. Ginawa ko bagay sira na yan. Ginawa ko sira na.
Hmm, ibig sabihin, kailangan kailangan may ano.
Mm-hmm.
Ano ba?
Yan, yan po yung aking anak na maganda. Nakain po. Tinan mo naman, oh. Walang pinipiling pang-ulam yan. Kahit tuyo. Kahit ano po, kain yan. Kaya po talaga kami dito. Thank you mga idol.